Magandang hapon ang inyong kaabante, Charmaine Abong. Sa pinakauling balita, formal nang nagbitiw bilang House Speaker si Leyte Representative Martin Romualdez. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng botohan sa Kamara. Para sa dagdag na balita, narito si Abante Reporter Mavic Trinidad.
Abante Radyo Live Report.
Na si uh, Congresswoman uh, uh, Bojie Dy. At uh, sa kasalukuyan ay meron ng pito o walo ang uh, nag-abstain, kasama dyan si na Cavite Congressman uh, Kiko uh, Barzaga at ang ilang miyembro ng Akbayan Party List. Kanina sa kanyang uh, resignation speech, uh, sinabi ni Congressman uh, Martin Romualdez na nagbibitiw siya hindi dahil sa pagsuko kundi para sa paglilingkod. Nanindigan siya na ang kanyang pagbibitiw ay para bigyan ng ganap na pananagutan at transparency sa magiging investigasyon ng Independent Commission sa anomalya sa flood control projects. Kababaang loob niyang uh, uh, siyang nagpasalamat sa kanyang mga kasamahan sa tiwalang uh, anyang uh, ipinagkaloob sa kanya para sa ilang taon niyang bilang pinuno ng uh, Kamara. At uh, aminado rin si Romualdez na ang mga paratang kaugnay ng ilang proyekto sa infrastruktura ay nagdulot ng matinding pasanin sa kanyang pamumuno at sa institusyon. Ipinaliwanag pa niya na ang kanyang pagbibitiw ay mahalaga para makapagsagawa ng malaya at masusing investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure. Sabi niya, investigasyon na walang alinlangan, walang panghihimasok at walang impluwensyang makakasira, walang pipigil at walang makikialam.
Iginiit niyang uh, siya'y uh, bumababa sa pwesto hindi bilang pagsuko, kundi paglilingkod sapagkat minsan anya, ang pinakadakilang anyo ng pamumuno ay ang marunong bumitaw para manatiling matatag ang institusyon. Mula sa Kamara, ako si Mavic Trinidad Abante.
Maraming salamat, Mavic Trinidad. Mapapanood ang Abante at Bilyonaryo News Channel sa Beautiful Cable T V Philippines Incorporated. Sakop nito ang Alubijid, El Salvador, Laguinding, Libertad, Gitagum at Intao sa Misamis Oriental. Sa Pagadian Cable Television Incorporated, saklaw nito ang buong Pagadian City sa Zamboanga del Sur. Para sa Cable T V Incorporated, cover naman nito ang Cagayan de Oro at iba pang mga lugar sa Misamis Oriental. Ako po si Charmaine Abong. Magandang hapon.